Magandang umaga po sa ating lahat. Siyempre po mga kalaki, June seven na po at siyempre po ayan, madaling araw na po mga kalaki at alas singko na po ng umaga mga kalaki. Gising-gising na po at narito na po ang masaswerteng mga numero para po sa araw na ito mga kalaki. At siyempre bukas na po tayo mga kalaki. Open ang tindahan natin para po sa mga bibili dyan. Bili na po kayo mga kalaki at bibigyan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers dyan mga kalaki. At siyempre po ito po ang mga tips sa mga two-digit lucky numbers. three D, uh, mga two-digit lucky numbers po araw-araw mga kalaki na abangan nyo po pag ganitong oras mga kalaki. Ano po. At syempre po, uh, ganun natin at baka malaglag kasi ayan. At syempre po mga kalaki, para po sa mga lucky numbers natin na mga ibibigay po ngayon pong uh, uh, umaga mga kalaki ay aalagaan nyo po ito ng three days ha. Huwag nyo po agad binibitawan. Kung ready ka na po at para sa mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon, abay ito na po aking mga sinumada mga kalaki. Ibibigay ko na po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At ito na po mga kalaki ang ating mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Parañaque, dose twenty-six, Manila, seven nineteen, Pasig, fifteen eight, San Juan, three twenty-eight, Marikina, two Gs, Tabuk, thirteen four, Romblon, five twenty-six, Angono Rizal, eight one, Montalban, twelve twenty, Antipolo, thirteen twenty-four, Taytay Rizal, fifteen twenty, Cainta Rizal, nine two, San Mateo, twelve twenty-one, ah, Samar, six twenty-one, Leyte, seven twenty-four, Iloilo, two twenty, Benguet, five twenty-two, Bataan, thirteen thirty, Butuan, nine sixteen, Batangas, eight fourteen, Bicol, five twenty-nine, Baguio, fourteen twenty-seven, Bulacan, six nine, Bohol, twenty-one twenty-five, Capiz, ten thirty, Roxas, five six, Tuguegarao, seven twenty-four, Isabela, nine twenty-one, Quezon City, three four, Pampanga, eleven sixteen, Pangasinan, twenty-four twenty-eight, La Union, thirteen twenty-one, Nueva Ecija, hello po Nueva Ecija, fifteen five, Nueva Vizcaya, twelve thirty-one, Ilocos Sur, seven twenty, ano to, seven twenty-four, Ilocos Norte, seventeen twenty-five, Masbate, one four, Cebu, sais Gs, Aklan, labing-siyete twenty, Aurora, five tres, Laguna, thirty thirty-four, Quezon, eleven fourteen, Olongapo, dose quince, Davao, twenty-one twenty-nine, Tarlac, tres treinta y dos, Quirino, dos twenty-five, Bacolod, one eighteen, Cavite, siyete treinta y seis, Taguig, eight dos, Mindoro, thirty-four nine. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan sa uh, Mindoro para po sa masusugid nating mga followers dyan, na mga nag-aabang po araw-araw at sa mga bago, bago uh, para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na napakadami po kasing nagkalat ng mga fake account namin mga kalaki. Ingat-ingat po. Hanapin niyo po kami sa Facebook para sa mga legit na account na ipapollow nyo. I-search nyo po Red Parunquin, tapos i-check nyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers check. Kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may uh, kasama ko po si Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow ah. Dapat naka-follow, padadalan po kita ng mga libreng lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki para aalagaan nyo po yan ng three days bago nyo po palitan. At tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki, bibigyan kita. Uh, na pwede mong tayaan na mga two digit, three digit, four digit, six digit, five digit, seven digit. Ako po magbibigay kapag sumali ka sa private consultation. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month mo at birth year mo, aba isa ka pala sa mapapanalo namin dito sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo po dito sa private consultation namin at araw-araw din naman po meron namang hindi pinapalad. Pero ang maganda nito, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila dahil hindi po kami tumitigil para magbigay ng mga lucky numbers at mag-code po sa mga birth month at birth year nyo. Malay mo naman pag sumali ka rito, dito pala ang swerte mo. Subukan mo na ang private consultation at bibigyan kita ng discount sa mga mauna po magpa-member ngayong araw na to. May discount po ah, para member ka na ng June, July at August. Okay mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. three days po bago natin bitawan. At eto na po ang mga two-digit lucky numbers, Caloocan. Caloocan, twenty-two twenty-five, Muntinlupa, thirteen twenty-seven, Palawan, eighteen twenty-nine, Zambales, two Gs, Apayao, six thirty-one. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga two-digit lucky numbers. Gising na po, bangon na mga kalaki. At make sure po mga lucky numbers namin na yan, yung mga tips na yan, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa Ronquillo family po dyan po sa may Tarlac, Tarlac. Oh, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga Ronquillo family dyan. Uh, maraming salamat sa panonood nyo po sa amin. Diyan po kay Kuya Nestor Ronquillo. Shout out po sa inyo. At syempre po mga kalaki, uh, Tarlac na panalo na kita ng two-digit lucky numbers, alam ko yan. At syempre po mga kalaki, dito naman po sa mga uh, tricycle driver naman po dito sa may San Juan, La Union. Uy, maganda mag-surfing dyan ah. Sa San Juan, La Union, shout out po sa inyo sa mga driver dyan, mga jeepney driver, tricycle driver. Shout out po sa inyo mga kalaki dyan, La Union, na panalo na kita ng three-digit lucky numbers, alam ko yan. Ayan po. Kila Kuya Esteban, hello po. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood at sa mga tropa nyo. Mananalo tayo, mananalo tayo ngayon mga kalaki, claim it, kaya gising na po. At sa nagpa-shoutout po rito sa dalawa na yan, sa Ronquillo family at saka kay Kuya Esteban, may lucky numbers kayang libre ngayon. Tignan nyo po sa messenger nyo, padadalan ko po kayo, okay? At good luck po mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Claim it. Gising na po mga kalaki, alas singko na po. At syempre po, sino kaya unang bibili? Bili na!